Maglalagay ako ng panibagong tire sealant dito sa gulong ko dahil nung nakaraang linggo nabutas yung gulong ko. Uh, tinamaan ito ng malaking tornilyo. Kaya ang lahat ng sealant, halos kalahati ng sealant ko lumabas. Pero okay naman kahit papaano hindi siya na-flat. Nag-sealed pa rin siya. Siyempre dadagdagan natin dahil nagkulang na yan. Kaya lalagyan natin ng panibagong tire sealant. <clears throat> Ilabas ko muna tong hangin. Tanggal muna natin to ng hangin gamit yung aking ano. Oh, ayan oh, D Y I lang to. Ayan na. Dadagdagan natin ito ng ano. Dadagdagan natin ng tire sealant. Malaking bagay ang tire sealant sa malayo ang biyahe o matagal ang biyahe. Napakalaking bagay ito. Mm. Mm. Ganun lang paglagay ng tire sealant, saglit lang. Babalik na natin itong kanyang pin. Sa mga M C Taxi Rider, Move It, Angkas, Joyride, dapat yung motor nyo mayroong tire sealant kasi buma-, bumabiyahe tayo ng alanganing oras, dis oras ng gabi. Paano kung napalatan ka doon sa alanganing oras? Kawawa ka. Walang may tutulong sa'yo. Kaya lang mag-isa. Kargahan na natin ng hangin to. Ito na yung bracket ng motor ko. Natapos ko ng pinturahan at nabarinahan ko na rin. Kakabit ko na to. Yan. Ito naman sa kabila.
Ano natin ang bracket?